A day in my life as a content creator at age of sixteen. Charis, trenta ka na huy.
Ngayong araw guys ay inanyayaan kami ng tropa ni Papa Plate sa kanilang resort sa Laguna. Pero bago nga mangyari yon ay meron muna tayong maiksing commercial. Alam nyo ba na yung suot ko na cargo pants ay wala pang two hundred pesos? Oo ate ko, one hundred plus lang yan. Super ganda ng quality. Yung tela nga na ginamit dito ay corduroy na kaya talagang matibay. Dalawa na nga yung ganito ko at balak kong bilhin lahat ng color na meron sila. Available size small to double X L. Kung gusto nyo nga ilalagay ko na lang dyan sa baba yung link kung saan ko na order, okay? Dami mong gear. Grabe no, nakapag-promote pa ang babae. Sabi ko nga dito ay videohan nyo ako, kunyari hindi ko alam na may video. Chari, sobrang O A ng babae na to. Kala mo sobrang ganda. Nandito na nga kami sa sasakyan ng tropa ni Papa Plates at talagang sinundo pa kami. Grabe, sobrang bait ng mag-asawa na to. Simula noon hanggang ngayon hindi sila nagbago. three hours nga naming nibiyahe itong resort nila dahil medyo traffic. Pero kung walang traffic, two and a half nga lang Quezon City to San Pablo, Laguna. At pagpasok mo nga ng gate, eto agad yung bubungad sa'yo. Marirelax agad yung mata mo sa ganda ng lugar na to. Alam mo yung kahit gabi nakitang kita pa rin yung kagandahan ng paligid. Ang syala dahil pwede kayo mag-bonfire dito. Madilim na nga kami dumating dito dahil five P M nga kami umalis sa Quezon City. Etong mga anak ko nga ay gusto agad maligo kahit kakarating lang namin. Hindi kasi masyadong malamig yung tubig. At yung mga kwarto nga dito sobrang aesthetic. Pasok na pasok to sa paningin mo kahit sobrang arte mo. Eto nga yung pinakamalaki nilang kwarto. Salamin yung pinto, salamin yung mga bintana. Pagbukas mo nga ng kwarto, ang bubungad agad sa'yo ay etong anak ko. Charis. Dito sa kwarto na to, meron silang tatlong kama at meron silang double deck at meron silang mga ekstrang higaan. Sobrang lawak ng space at napakarami ng kanilang unan, mga forty-eight thousand. Charis, sobrang O A mo. At grabe, sobrang ganda ng area banda dito papunta sa C R. Parang gusto ko palaging mag-mirror shot. Charis, sobrang arte mo. Mag-mirror shot gusto, mag-toothbrush ayaw. Kung maarte ka tapos social climber ka pa ay magugustuhan mo talaga yung mga kwarto dito. At dalawa yung C R nila sa kwarto na to. Sobrang lawak, pwede mo nang tulugan. May heater na din yung mga C R. Meron din silang cabinet na pwede nyong paglagyan ng mga gamit nyo. Kahit dalhin mo lahat ng mga damit mo, kasyang-kasya yan dito. At hindi ko pala nasabi na may T V na rin dito sa kwarto. Naka-aircon na din yung bawat kwarto. Ang kinaganda nito, meron na ang C R sa loob ng kwarto, meron pa sa labas. Yung swimming pool dito ay three feet at seven feet. Pero syempre pag mag-swimming yung mga anak nyo ay bantayan nyo pa rin ng mabuti. Hindi naman sobrang lamig ng tubig dito. Papakita ko nga sa inyo ang kitchen area at dining area na sobrang lawak. Kung nature lover ka tapos maarte ka pa, talagang para sa'yo tong resort na to dahil ang daming puno dito sa paligid. Mapipil mo talaga na nasa probinsya ka dahil yung mga puno dito talagang may mga bunga. May puno ng guyabano, may avocado, may lansones, may papaya, may dalandan at marami pang iba. Hindi ko na alam yung iba. Hindi ko na na-check yung isang kwarto pero dalawang double deck nga daw ang meron dun sa loob. Basta tatlong kwarto ang meron sila dito at balak pa nilang dagdagan. Soon to open pa lang po itong Casa M O dahil marami pa silang idadagdag dito para mas lalong gumanda. At konting commercial nga ulit, sinasabi ko naman sa inyo na maganda yung tela na itong suot kong cargo pants, wala pang two hundred pesos to. At eto na nga yung view ng lugar kapag umaga, parang ang sarap-sarap mabuhay, ang sarap gumising ng maaga, nakaka-relax yung mga puno, puro green yung nakikita ko. May kubo pa dyan na pwede nyong pagtambayan, pagkapehan sa umaga, dyan kayo magchismisan, pagchismisan yung buhay ng ibang tao, dyan naman kayo magaling, di ba? Ang manira ng iba. Charis, ang aga-aga te. Maliligo na naman nga itong mga anak ko, as in hanggang five P M sila naligo dyan simula nine A M. Sinulit talaga yung swimming pool kasi pag uwi naman ng Quezon City, puro imburnal yung mga nakikita nila. Etong dining area nila sa ilalim ng puno, sobrang relaxing, sobrang hangin. Yung kitchen area nila ay sobrang lawak. Kompleto na din yung mga gamit, may ref, rice cooker, water dispenser, may plato, kutsara, at may ihawan na rin dito syempre. At hindi sila nagtitipid ng T V dito kasi etong kitchen may T V din. Ayun lang muna, maligo na ako. Bye bye, love you.